Napakadelikado po talaga ng wave watching, lalo na pag ganito po may typhoon. Pero po ang iba po sa mga Chinese personnel dito sa Hong Kong is masyado silang adventurous. Kaya naman po kanina may isang pamilya na muntik nang masawi sa kanilang adventures na ginagawa. Sabi sa balita, yung nanay po na thirty-eight years old at five years old na anak is unconscious na sila na nakuha ng mga rescuers. Ah, yung tatay naman is forty years old. So, nung nakita niya lumulubog yung kanyang mag-ina, tumalon din siya sa dagat. Pero yun nga po, luckily, na-save naman po sila ng mga authority. Pero yung mag-ina is unconscious sila nung dinala sa I C U. At sinasabi po na meron pa silang eight years old na anak na naiwan sa pangpang. Ah, sabi nga ng Hong Kong government, itong activities na to is napakadelikado. Pero yun nga po, knowing some, some, some of the Filipinos, some of the Chinese people, not only Chinese, yung iba rin po mga foreigners, at saka katulad din natin mga kababayan natin, ah, parang adventure sa kanila, natutuwa silang panoorin yung ragasa ng alon, lalo na pag ganito may typhoon. Pero ito po ay isang napakadelikadong bagay.